So ayan mga master, good afternoon. Yan, good afternoon sa inyong lahat. Tayo mag-fishing ngayon. Bali yan, kinukuha ko yung ano, lure. <clears throat> Ito po ay ano, galing sa galing kay Brother Justin, Bro Justin Taco. Yan. Ito po. Nakagamit na rin tayo ng gantong itsura ng lure. Yung padala niya rin mga master. Sa mga gusto mag-avail, uh, lalagay ko lang po yung link sa description. description. Yan, yan to po. Subok na to mga master. Nakaraan, nakaharvest tayo gamit ito. eight grams po ito, eight point five grams. So bali, ito po yung pinadala sa atin lahat. Oh. Yan. May ano po siya, may kasamang extra ano, upgraded hooks yan. Pag bumili kayo ng mga gantong lure, yan, yan po yung mga kulay. Yung mga pinadala niya sa atin. Yan. Tapos yung orange. Ano ba yung orange? Ayan, nasaan na ba yung isa? Naalis ko ata rito yung isa mga master, na isang orange, yung orange na kulay. Naalis, naalis siguro. Kasi nabuksan na to mga master. Tagal na niyang pinadala to. Nabuksan na. Siguro na isama ko dun sa ibang gamit ko. Nakaraan kasi magfi-fishing sana tayo, magdadala sana tayo ng orange. Ayan, dito siguro sa tackle box natin mga master, sa ano natin, sa lure box natin yung isang orange. Kaya wala dito. Yan, tapos yan, pinadala niya rin tayo ng ano, ng gloves. Yan po, maraming salamat Bro Justin. Pero ito gagamitin ko ito sa ano, sa jigging kasi full ano siya eh. Full glove siya. Hindi siya yung may cut dito sa tatlo. Pwede rin naman to sa casting pero nakakapanghinayang mga master, gamitin natin sa jigging. Bali, meron naman tayong ano, order na yung pang-casting natin. So ayan, ito iwan ko lang muna to. Meron na rin ako dito yung orange nga nung sinasabi ko. Tapos yung mga una pa niyang pinadala na ganitong kulay. Yan, may pinadala pa siyang ganyang kulay. May isa pang hindi ako nagagamit. Dito rin sa bag ko. Ayan, gagamitin niya.
Kawari, hindi na.
Bale, dito mahawakan.
Nirubrob.
Yan, ganyan. Oh, aba. Bale.
Balikan.
Hey, this is Jimmy Dad.
Oh, sige, kakagatin ka ng fish pag nakakuha ka.
Give me that! Ang kati ba ng likod ko na? Ito yung ano talaga na.
Hey, hey, hey.
Ah, andyan na, andyan na. Kagat ng fish. Oh no. Oh no. Oh no. Lo, lo, lo. Lo, ano yun? Andyan na. Ako dun oh, sa may batuhan dun oh. Sa malaking wave. Kiss na pa sa papa. Hey, babay ka na.
<laughs> Sasama.
Sabi sa'yo, sama mo na eh.
Doon oh, tingnan mo oh, malaking wave doon oh.
May wave na kasi malalaki.
May shark doon.
Tayo.
Yan mga master, try natin. Yan oh, dito lang tayo sa tabi. High tide eh. Nakaanong puno. First cast. Ito po ay ano to, nasisiran ng mga ano, mga namamana. Ewan ko kung may mga nakuha din. Dito sila nagsisisid eh. So ayan, shout out pala sa mga ano, mga nag-order ng lagayan ng isda na gawa natin. Yung fish keeper mga master. Maraming salamat po sa inyong lahat. Uh, mga nag-order. Yan. Shout out po sa inyong lahat. Tapos shout out din po sa mga nag-order kahapon. Yung mga late na nakapag-order kahapon, gabi na. Gabi na na sila nakapag-chat mga master. Kaya hindi ko na naihabol yung mga order nila. Ah, pasensya na mga master, shout out po sa inyong lahat. Pasensya na mga master, mukhang hindi ko na naman may hahabol ngayong araw na to. Hindi ko may hahabol ngayong araw na to kasi anong oras na mga master oh. Yan, one twenty-seven na. Nandito pa tayo sa dagat at kasalukuyang nag naghahagis. Mukhang hindi kayang ihabol hanggang five thirty mga master. Di bali po, papadala ko rin bukas kasi bukas naman wala naman tayong gagawin. Wala naman tayong lakad bukas. Kaya ipapadala ko po bukas ng umaga. Oops, fish on. Fish on mga master oh. Fish on. Ano kayang isda to? Snapper. Snapper. Uy.
Yan o mga master, snapper. Pakawalan natin. Bye bye. Talagang nawala na. Yung alon nagwa one point one point zero, nagwa one point one pa rin. Fish on. Fish on na naman, oh. Kaso medyo maliit. Nagwa one point zero. Ano to, snapper pa rin? Oh, marami silang snapper dyan ah. Maliit lang mga master. Sana may malaki dyan. Yan po. Yan. Ulitin ko po ang gamit nating lure. Yan po. Kilabot Minnow. Yan, pakawalan natin. Kilabot Minnow. eight grams from Justin Tackles. Yan. Bagong padala niya sa atin to. Madamo. Layang daw nakalutang. Uy, strike. Strike, strike, strike. Hmm. Barakuda. Ay, sayang. Ang laking barakuda. Andito siya mga master sa bato. Ang laki. <laughs> Ang gala yun. Hindi man lang nadali. Sayang. Ang sir. <laughs> Dito master, dito. Yan, sa kaliwa, kaliwa. <laughs> Alam mo master, pag natakot tayo dito sa kalsada. <laughs> Sombrero! Sombrero, ayan o, master. <laughs> Alright!
Ah! <laughs> Strike. Sayang. Mm, fish on. Woo! Fish on. Fish on mga master. Talakitok. <laughs> Ay, naanok, putek. Malalaki, malalaki talakitok. Oo. Nanok pa mga pare. <laughs> Ba't dyan ka sa taas dumaan? Ba't ka na-unhook? Na-unhook pa mga master, oh. Medyo mabilis yung aking hila kasi baka kasi siksik mga master, mataas yung bato. Yan oh, may sumasagi pa rin. Kawan to malamang. Sayang, sayang. Damo yata mga master. Uy. Bakit naman ganun? Magagi ka. Ba't siniksik niya? Kagagi. Yun, naalis. Lapo-lapo pala. Kala ko damo. <coughs> Lapo kaya pala nagsiksik.
Yun mga master, pala natin. Mm, fish on. Ah, ang dami nang pang-release to mga. Pang-release na naman. Bye bye. Mm, fish on. Ah, ito hindi to ano, lapu-lapu. Uy. Snapper. Ba? Pwede ka na rin siguro, alangan naman na. Mahaba na rin siya mga master. Snapper. Aray, aray, aray. Yun oh. Mm, fish on. Ah, ito mga master, silay. Silay, silay. Rico, rico. Pwede na ito sa ano, sa size ng silay.